Yung mga kinakain niya, mga palabok, na natikman na ng mga artista nung araw. Yung mga sikat na artista noon, dito na kumakain nung araw, nung late forties. Na sila Erap, sila Chiquito, si Dolphy. Sa mga nagdaang panahon, iba-iba naging presidente. Saka yung palengke, nag-iba na rin. Yung palabok namin, hindi nagbabagong ang lasa. Yun, yun, yun pa rin.
Lahat po ng nakikita niyong mga sangkap ng palabok, kami po lahat nagluluto no. Para po yung lasa po noon, yun pa rin ang lasa po sa ngayon.